Hello, good morning. Ayan po, umuulan po. Ayan po mga labahan, oh, ilalagay ko sa sako. Kasi hindi pa siya malalabhan. Oh, sinako ko yan, oh, yung kumot. Nilalagay sa sako. Ayan, oh, bedsheet na pula. Tapos, kurtina. Oh, yan pa, kurtina. Pagkatapos, mga damit. Sinasako ko po. Kasi magulo sa likod ng kusina. Daming nakatambak na mga damit. Oh, ayan po siya, oh, sinasako ko. Sa isang sako pa lang yan. Oh, napuno na yung isang sako. Ayan, sige, siksik mo. Oh, tapos, yan po, tingnan nyo, madami po, oh. Ay, umuulan po kasi. Grabe yung ulan dito. Walang tigil. Ilang araw na. Yan, pasayaw-sayaw ako, oh. Oh, di ba? <laughs> Nagpakuha ako ng isang sako pa. Ay, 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 ulan. Ay. Yan, isang sako. Nilalagyan ko na naman. Pangalawang sako yan. Yan, nilalagyan ko na naman, oh. Ulan ng ulan dito, guys. Yan, sinisiksik ko na, oh. Yan, may dumaan. May bedsheet pa pala na isa. Oh, umuulan, oh. Naririnig niyo ba yon? Yung ano ng ulan, patak ng ulan. Yun, oh. Yung sinaing, hindi pala, <laughs> wala palang apoy na nakasalang. Kaya sinilip ng aking tatay.
Mapupuno na yung pangalawang sako. O, di ba? Madami po yan, guys. Mag 1 week nang walang ay init, panay ulan. Ayan. Thank you for watching, guys. Ayan na po. Mapupuno na po siya. Ginilid ko na po. At inayos ang mga pinaglalagay ko sa sako na mga damit, kumot, kortina, at bedsheet. Thank you so much.